Hi guys! Nagaluto ka pala ako ng ginisang kalabasa tapos lalagyan ko mamaya ng malunggay So guys Ito yung ulam namin ngayong umagahan at tanghalian ba? Diba? Sarap! Good morning guys! Ayan, nagaluto ko na ang ginisang kalabasa tapos lalagyan ko mamaya ng malunggay pagka um, kukunin ko na siya or papatayin ko na yung gasol. Sarah masarap na ulam sa umagahan at tanghalian ayan ga